Manila Bulletin.
Robert Requintina po from the Manila Bulletin.
Sorry.
Magandang hapon kay Pauline and April and Dustin. Kay Miss April muna and Miss Pauline. Posible po ba na umabot yung partnership sa paggawa ng like movies dahil under White Entertainment yung partnership ng ninyo with Dustin?
Ah, yes. Yes, definitely.
Pero hindi po umabot. Umabot na po ba nun?
Nag-usap na nga kami eh. <laughs> Pero yung details yun, we can't divulge yet. But yes, kasi yun nga, ang Aromagic Care ay may iba pa kaming company which is entertainment. Thank you for mentioning that. White International Film and Entertainment.
White Entertainment.
Definitely.
Okay, and then Dustin, sobrang busy mo talaga. So, ibig bang sabihin to, wala munang love life?
Ano po?
Dahil sobrang busy mo, wala munang love life?
Alam niyo, bakit?
Okay, so pwede pa naman pala.
Hindi, Parang feeling ko naman, kahit gaano ka busy, hindi naman hadlang ang love life. Hindi ko sinasabi na may love life ako ngayon. Pero hindi hadlang ang love life. In fact, nakakabawas pa nga yan ng pagod, di ba?
Okay, yes.
Nakaka-inspire pa yan. Mas mamamotivate ka magtrabaho. So, ako, kahit gaano ako maging busy, kahit na wala na akong oras, importante pa rin na paglaanan ng oras ang pagmamahal sa family, sa kaibigan, sa inyo, diba?
Of course.
Sa Aromagic Care.
And then Dustin, okay, last two questions. So, Christmas wish and what can you share about your plans for 2026?
I'll be straight to the point. Gusto ko na magkabahay. <laughs> Yun lang. Yun lang yung wish ko. Gusto ko na magkasariling bahay. Tapos plans sa 2026, of course, more projects to come. Mas gagalingan ko pa everyday. More businesses. Siguro love life na rin, bonus.
Wow, okay. Why not?
Tapos, ano pa ba? Endorsements. At sana kasama ko pa rin yung Aromagic Care next year. Siyempre.
Yes. Okay, all the best kay sa Wide and kay Justin.
Thank you, sir. Thank you,
Maraming salamat.
Thank you so much from Manila Bulletin, of course. Up next, we have Chicanes.
Huh? Nasa Sheraton daw. Ito. Next. All right. We have... Do we have more questions from our esteemed members of our press, our friends from the media? Please, yes, we have a question coming in. Mainit-init pa.
Hi, Dustin. Sige, I'm Rose Garcia.
Hey, madam.
Ayan. Well, my first question. After mong lumabas ng PBB, of course, would you say marami nang nabago sa'yo? Aha.
Madami na bang nagbago sa akin? Madaming nagbago sa akin, especially sa workload. Pero alam mo, madam, minsan naisip ko, parang kahit na ang daming demands or ang daming mga kailangan kong gawin, hindi ko talaga, ano yun, hindi talaga mababago kung sino ka talaga, kahit anong gawin mo. So, to answer that question, yes, madami nagbago in terms of blessings. Pero kung sino talaga ako, hindi ko talaga siya kayang baguhin. Yeah.
Okay. During the time na nasa PBB ka, of course, maraming mga comment, iba-ibang comment. Nung paglabas mo, nabasa mo most likely yung mga yon. Meron ba doon na parang, ay, may conscious effort ka na baguhin, kahit nasabi mo kanina, hindi mo mababago, na parang comment nila na, ay, ito ayoko kay Dustin or something, yung gano'n.
Siguro, yung pumasok sa isip ko ngayon, madam, yung pagiging seryoso ko sa buhay. Kasi maaga rin kasi ako naging seryoso in life. Tapos nadadala ko siya dito sa industriya. So ngayon, honestly, natutunan ko paano maging light, paano mag-enjoy, paano maging happy. So, ayun lang. Lagi, kanina nga napag-usapan namin ni Sir Charlie, may mga problemang darating, may mga issues na lilitaw. Pero nasa sa'yo yan paano mo i-handle. So siguro ayun lang. Yun lang yung nabago ko kung paano ko mas papatatagan yung mindset ko.
Okay. Ito naman, konting pakilig lang. Kasi nung time na nasa loob kayo, parang, ako personally, na-assumera na ako, na-assume ko na parang kayo na talaga ni Bianca. So, ngayon, can you tell us, ano na talaga ang totoong status sa inyong dalawa?
Ah, Honestly, nung nasa bahay kami ni Kuya, kung sino kami doon, hanggang ngayon, ganun pa rin naman kami. Wala naman nagbago. Very lucky, honestly, na <laughs> walang nagbago. At kasi, di ba, marami nagsasabi, paglabas, mag-iiba na yung dynamics, mag-iiba na yung pakikisama, kung paano kayo. Kami hindi. Mas happy kami now, mas mature, mas lumawak yung mundo namin. Kasi sa bahay ni Kuya, parang may sarili kaming mundo eh.
Ngayon, mas close ba kayo ngayon, would you say?
Sorry?
Mas close kayo ngayon?
Oo naman, super close. Lalo na may trabaho rin kami. Hindi lang naman kami as Dustin and Bianca, may mga roles din or may mga projects din kami na tinatrabaho. So,
Mas may label na ba ngayon?
Ah, secret. Wala, wala. Secret.
Pero alam mo, you look like in love ka talaga.
Saan? Sa work?
Hindi lang sa work.
Sobra.
Hindi lang sa work. Oo.
Hindi lang sa work.
Mukhang in love ka naman talaga, no? Oh, sabi mo nga, ano yung kasama at ano.
Ah, in love ba ako? Ah, <laughs> parang inspired. Inspired. More on inspired.
Fairness, marunong ka sumagot, ha?
<laughs>
Bagong-bago daw, sabi ni JM. <laughs> Yan. Hindi, okay. Last question, ano, Dustin. Of course, recently lang, nagkaroon ng concert si Will. And now, eto nga, yung announcement na you will also have a Dustin Yu experience.
Yeah.
Somehow ba, parang dating tuloy, parang ano ba, may competition ba sa inyong dalawa? At yun muna.
Ah, wala. Walang competition. Ah, alam niyo, may sarili siyang career, may sarili rin akong career. At itong fan meet na to, hindi siya concert, tama ba?
It is an experience, a one-of-a-kind experience.
So, it's a fan meeting.
Parang siyang fan meet pala. Tama? Parang siyang more of like interaction with Yan, oo.
An exclusive date with you, actually.
Para mga Korean actor na nagpa-fan meeting.
Yes, parang gano'n. So, oppa ako ngayon.
Ah,
So, yeah.
okay.
Wala. Walang competition.
So, walang competition sa inyo ni Will in terms of career and love life.
Straightforward, walang competition. Wala. Wala. Wala, wala.
Okay. At least malinaw, di ba?
Yes.
Ayan. Thank you, Dustin, and congratulations.
Thank you.
Congrats din po, Miss Pauline and Miss April.
Thank you, thank you.
Ayan. Next question will come from the Alan John.
Yes.
Gusto ko yung lambing-lambing magsagot ni Dustin, no? Parang ang ano, lumanay. Dustin, ang title nung ano mo, nung fan meet mo, Destiny. Naniniwala ka ba sa destiny? At sa tingin mo ba, parang natagpuan mo na yung destiny mo na yan? Or nandyan lang siya sa tabi-tabi? Ganyan.
Tingin ko nandyan lang siya sa tabi-tabi.
Uy!
Feeling ko.
So na-meet mo na si Destiny?
Ha?
Na-meet mo na yung destiny mo?
Na-meet ko na po ba? Hello, Destiny.
<laughs> Oo. Nakasama mo na ba siya at ano, feeling mo, siya na nga yung magiging destiny mo?
Nakasama ko na ba siya?
Oo.
Yung destiny ko?
Oo. Sa tingin, <laughs> oo, pinupush lang namin.
Hindi ako makatakas ah.
Oo, sige. Sagutin mo yan hanggat makakaya mo.
Pwede, siguro. Nakasama ko na siya.
<laughs>
Destiny, baka. Oo.
Oo. So pwede mong sabihin na ano, pwede siya mag-guest dito sa fan meet mo.
Yung?
Yun. Oo, kung sino man yun.
Hindi, ang destiny para sa akin is itong Aromagic Care talaga.
Ayan.
Ah, palakpakan muna si Dustin para dyan.
Ayan. Ayan tayo.
Oo.
Ayan tayo eh.
Ito talaga kasi, again, matagal na akong advocate nga ng wellness. So, biglang dumating tong Aromagic Care na wow!
Wow! <laughs> Ito na lang, kasi dyan, alam namin may mga talent ka naman, di ba? Like nakikita namin mga videos mo, sumasayaw-sayaw ka, nakakasayaw ka naman. So dito, ano mga paandar ang gagawin mo sa Dustin Yu Experience? Magsasayaw ka ba? Tapos kakanta ka rin kahit konti? Kasi yung mga opa naman, nagpe-perform din naman.
Oo. Basta ako, pinaplano namin yan kung saan magiging masaya talaga yung fan meet ay yung Dustin Yu Experience. So kung kailanganin kong sumayaw, syempre pagtatrabahuan natin yan. <laughs> Kung kailangan kong kumanta, mamaya mag-workshop na ako ng singing. Tapos madami pang surprises, hindi lang performance, madami. More of interactions talaga siya with the people I love, mga supporters natin.
Yay! Congrats, Dustin!
Thank you, Miss Anna.
All right. We have questions, more questions? One more, going, going. And I think we can close the floor for Q&A. Guys, can we give a big round of applause to Dustin for those answering those questions? Kanina habang pinapanood kita, kausap ko si Sir Charlie, sabi ko, "Tutulungan natin, kaya niya, kaya niya." And true enough, kinaya niya sagutin ang bawat isa sa mga tanong ninyo dahil gumagamit siya ng Aromagicare. Ayan, ganun lang yun. Alright guys, don't forget to please mark your calendars, December 4.